Hi everyone! For today's video, tara at samahan niyo ako, ipapakita ko sa inyo kung ano yung kadalasang ginagawa ko pagdating ko ng opisina at magkukwento na rin ako sa inyo. Ito nga pala si Kuya Sammy, ang isa sa aming mga maintenance na talagang naaasahan ko sa lahat. Dahil kapag meron akong kailangang iutos, siya ang laging nandyan para sumunod <laughs> sa mga ipag-uutos natin. Sobrang bait niyang taong yan at sobrang walang karekla-reklamo talaga kahit anong iutos sa kanya. Dito nga pala ako nagtatrabaho ngayon sa Woodland Subdivision, dito sa May Carmenville, dito sa Barangay Pampang, Angeles City, Pampanga. Nagtatrabaho ako dito bilang office secretary or office head, office manager, basta. Eh ako lang naman kasi talaga yung nandito sa office at ang kasama ko lang is yung mga guard at yung mga maintenance. Simula nung December ako nag-start dito, December 19, 2023.
Nice.
So mayroon pa lang akong 9 months na nagtatrabaho sa lugar na to. Nung una akala ko hindi ako tatagal kasi syempre nasanay ako sa trabaho na maraming kasama.
Nice.
Sobrang laki ng kaibahan dito dahil nga dito wala talaga akong kasama sa office kundi ako lang. Yung mga maintenance naman kasi madalas yan nasa labas. At yung mga guard, syempre hindi ko naman sila kasama dito sa loob. So ako lang talaga. Ayan, so kadalasan naman na nangyayari tuwing dumarating ako dito ay naglilinis ako para naman syempre pag may mga darating na mga walk-ins, magbabayad ng mga dues, kukuha ng mga gate pass, at may mga mag-i-inquire, ganun. Basta kailangan syempre malinis yung office natin dahil wala naman na nga tayong ibang ginagawa dito. So <laughs> nakakahiya naman kung pagdating nila dito or pagpasok nila dito eh napakadugyot ng opisina natin, di ba? Kung mapapansin nyo, hindi naman siya ganun kahirap linisin kasi unang-una maliit lang naman siya. At ayun nga, walis-walis lang, map-map lang, so okay na. Pero syempre bago ang lahat, magsuklay muna tayo kasi anytime meron nang pwedeng dumating na walk-in para magtanong or hindi natin alam kung anong purpose ng pagpunta nila. So syempre kinakailangan kung presentable ang office, dapat presentable din yung nagtatrabaho dito, 'di ba? Alam niyo mga Frenny, masasabi ko na yung trabaho ko na to ay answered prayer kasi naghahanap talaga ako ng trabaho na may day off na linggo, tapos pang umaga siya na 8 to 5 lang talaga.
Yes!
Kasi kaya ako gusto na 8 to 5 lang para meron akong time sa mga anak ko tuwing hapon. Siyempre may mga assignment, so wala namang ibang magtuturo din sa kanila. Kaya kailangan may time talaga, 'di ba? So nung makita ko yung trabaho na to, unang-una malapit lang dito sa amin, sa bahay namin, and ayun nga, Yung oras, angkop na angkop siya doon sa hinahanap ko talaga. At yung day off, Sunday. So, alam niyo naman pag Sunday kung nasan tayo. Kaya, yun, sobrang nagustuhan ko talaga yung trabaho na to. Mai-share ko lang sa inyo mga friend yung mga naunang trabaho ko bago ako makapunta dito. So, unang trabaho ko, I think 2017 yata yon. Naging marketing officer ako ng isang training agency ng mga nagsisiman sa Manila. So, Blue Ridge yung pangalan ng company na yon at doon nag-start yung marami na akong mga natutunan. Natuto na akong humarap sa mga iba't ibang klase ng tao, ganun. Kasi syempre, as a marketing officer that time, kung sino-sino talaga yung mga pinupuntahan ko para magbigay ng endorsement or ng proposal para dun sa company na pinagtatrabahuhan ko. Sa trabaho ko na yon, naghahanap ako ng mga magiging client ng company namin, yung mga manning agency, yung may mga hawak na mga seaman, na kung saan mga nagtitraining at ayun, iniengganyo ko sila na doon magtrabaho or doon mag-training sa company namin. At sobrang hirap ng trabaho ko na to, nung unang trabaho ko na to, kasi kinakailangan kong lumibot sa buong Metro Manila para maghanap ng mga manning agency na magiging client namin. At isa pa sa nagpahirap sa akin noon ay yung wala naman akong kaalam-alam sa mga lugar sa Metro Manila kasi syempre unang salta ko doon tapos ganun yung naging trabaho ko. Pero pinush ko pa rin yun mga frenny hanggang sa naging cashier tayo doon at ayun, nagkaroon na ng maganda at maayos na trabaho at doon na nagsimula yung mga kaalaman ko kung papaano nagtatrabaho sa isang opisina. Pagkatapos doon, sinubukan ko rin magtrabaho sa mga call center or tinatawag na BPO industry bilang isang customer service representative. At doon mga frenny, grabe, nahasa tayo at napalaban tayo sa Englishan kasi syempre international account ang hawak natin. So, kinakailangan talaga nating maging fluent or hindi naman ganun ka-fluent sa English. Kailangan lang talaga nating mag-English ng mag-English. Kasi syempre, hindi nila tayo maiintindihan kung magtatagalog tayo. Okay, so pagkatapos ko doon, nag-apply ako ulit sa isang training company ng mga nagsisiman. Ewan ko kung ba't napadpad na naman ako doon. Ibang company naman siya. Pero that time, ang trabaho ko doon ay evaluator naman. So lahat ng mga magsasubmit ng mga requirements, ako mag-evaluate kung pasado ba yung mga requirements na binibigay nila. And then, naging travel agent na rin tayo. At dito naman, bilang isang travel agent, dito ko masasabi na talagang mas lumawak na yung kaalaman ko. Dito ako mas nag-matured sa trabaho. Sobrang minahal ko yung trabaho ko na to dito sa Click Travel Express or Gladex na to na travel agency hanggang sa nagkaroon ng pandemic at kinakailangan nga na mag-stop lahat ng trabaho that time sa Manila. So, napunta na ako dito sa Pampanga.
At nung mapunta ako dito sa Pampanga, ang unang naging trabaho ko naman dito ay work from home din na call center. Pero hindi ako nagtagal doon at nag-apply din ako sa isang hardware dito na nagtrabaho ako doon una as cashier and then eventually naging manager tayo. At pagkatapos naman doon, nag-apply naman din tayo as supervisor sa isang coffee shop. Doon sa coffee shop, medyo hindi rin tayo naging komportable kasi yung oras ng trabaho, meron tayo hanggang 1:00 ng gabi at ayaw na ayaw ng mga anak ko ng ganun. Minsan dumarating ako sa bahay na umiiyak sila kasi wala pa ako. So, kaya minabuti ko na lang din na mag-resign doon. Hanggang sa, eto na, nakarating na ako dito at masayang masaya ako.